Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong July 13 at July 14, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, sa ating sumada sa petsa, yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong July 13. Ayan, adjust tayo ng konti. Ayan, July 13 tayo. Ayan, sa July, yan ay 7. At 13 sa ating petsa. 24 pa rin po dito sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 7 is 7. 1 plus 3 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna. 7 plus 4 is 11. At 4 plus 6 is 10. At sa bandang baba din po, 11 plus 10 is 21. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 21. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito, yung tatlong numero natin dito sa gitna. 7 plus 4 plus 6 is 17. Yan naman po yung kapares natin. Meron tayong 17. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 21, 17 o kaya naman po ay 17, 21. Ayan mga idol, pwede na po yan. Dahil 2 digits po sila, yun, 21 and 17. Simplify lang muna natin yung mga numero natin dito para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. At ayun mga idol, dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At sa 21, 2 plus 1 is 3. Ito po yung ating isinumada dyan, 8 at saka 3. At unahin po natin isumada ang 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po ang 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At kinuha rin natin dito yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Kinuha rin natin ng 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. At then 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12.
Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong July 13. Ayan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, ganoon pa rin pong gagawin natin dyan. Pipili lang po tayo, rumble lang po natin yung mga numero natin at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon o mga numero po na pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 12, 12 and 35, 12 and 35, then 3 and 17, at 19 and or 30, sorry, 30 po pala ito, 30 and 26. Ayan, pasensya na po, kamali tayo dito. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada update para po ngayong July 13. Ayan, meron tayong 12:35, 3:17, at 30:26. Ayan. At kung sa mga sample na yan, pwede nyo rin pong matayaan itong mga to kung gusto niyo po sila, o kaya naman pwede tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas. Yan, kaya na lang po pumili kung ano pa po yung mga kursunada nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 13. At next natin, yun naman po ang ating advance sumada. Para naman po ito ngayong July 14. At ayan mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa July, yan ay 7, 14 sa ating petsa at 24 pa rin po dito sa ating taon. At isimplify pa rin po natin muna sila. 0 plus 7 is 7, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna. 7 plus 5 is 12, at 5 plus 6 is 11. Dito rin po sa bandang baba, 12 plus 11 is 23. Ito naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 26, 23. Ayan, at yung kapares nating numero, ayan, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 5 plus 6 is 18. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong ditong kombinasyon. Pwede rin po natin itong matayaan. 23-18 o kaya naman ay 18-23. Ayan, pwede na po yan. Dahil 2 digits po sila, 18 and 23. Ayan, simplify din po muna natin bago natin yan isumada. At sa 18 po tayo, 1 plus 8 is 9.
At sa 23, 2 plus 3 is 5. Yan ang ating susumada ngayon, 9 at 5. Ayan, unahin natin ang 9, kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Kinuha rin natin ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27. Ayan, sumada 27, 2 plus 7 is 9. At dito naman po sa 5, ayan, kunin muna natin itong 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede natin pagpilian po dito po sa ating advance sumada para po ngayong July 14. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 5, 23, 14, at 32. Ayan mga idol, sa mga numero natin, pipili po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dito yung 27. Ayan. 27, 14. Then 18. 18 at 5. At 9 and 23. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon nating nakuha sa ating pong advance sumada para po ngayong July 14. Meron tayong 27-14, 18-5, at 9-23. Ayan mga idol, sa mga sample natin ito, kung pwedeng pwede rin pumatayan niya mga yan, kung okay lang po sa inyo. Pwede din po kayong magdagdag pa o kumuha ng mga iba pang mga numero dito, mga kombinasyon po dito po sa mga naka-encircle natin mga numero sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 13 at July 14, 2023. Maraming maraming salamat po.